Ngayong pag-tail end ng Mayo at hanggang Hunyo, tayo ho ay nagse-celebrate ng National Flag Days sa ating bansa. Hinihikayat ho ang lahat na i-display sa kanilang mga tahanan, opisina, mga ahensya, mga negosyo ang ating pambansang watawat. Ito ay bilang pagbibigay pugay, paggalang at pagkilala sa ating pambansang watawat. Pag-usapan po natin itong National Flag Days sa pamamagitan ho ng panayam kay Mr. Juan Paolo Calamlan o Calamman Calamlan, ayan, Heraldic Officer ng National Historical Commission of the Philippines. Via Zoom, sir, magandang araw po.
Magandang hapon po, Miss Janet. Thank you po sa pag-imbita, no, sa amin, sa akin, no, bilang kinatawan ng NHCP.
Opo. So, National Flag Day, nag-umpisa ho ito May 28 at magtatapos ho ng June 12. Ano po yung mga layunin natin? Kasi dati National Flag Day lang yan, yung May 28. Pero bakit natin in-extend para sa kabatiran ng ating mga kababayan?
Ayan po, no. So bilang history lang po, no, bakit po ba mahalaga yung May 28, no? Dito po yung unang dinisplay sa publiko yung ating national flag, no, for the first time after nung victory ng mga hukbo ni Aguinaldo to sa Battle of Alapan, no. So una po nung 1960s po, no, 1965, one day lang po ang National Flag Day, pero eventually po in-extend po siya until June 12. So, yun po yung tinatawag natin na Flag Day. So, in-extend po siya para ma-extend din yung celebration natin sa ating pambansang watawat. So, mahalaga po, for example, yung pagdi-display ng mga flag, no, sa kalye, sa mga building. So, hindi naman po parang sulit, no, na i-display lang natin yung flag for one day tapos next day tanggalin na natin. So, might as well i-extend, no, yung pag-display ng flag sa publiko para ma-extend din, no, ma-appreciate pa natin yung kahalagahan ng watawat lalo na sa